Matipuno at nakakapagtrabaho pa ang mangingisdang si Noli Baruga noon lang twenty twenty-three. Pero ngayon, ganito na ang kanyang itsura. Hindi na maaninag ang ngiti at hindi na halos maimulat ang mga mata. Dahil natakpan na ng bukol ang muka at buong katawan niya. Nagsimula raw ang kanyang kalbaryo noon lang November twenty twenty-three matapos nilang mangisda.
Galing sila sa pag-ariya ng lambat o paglalaot. Pagdating, makating-makati na po ang kanyang katawan. Kinabukasan, nagpantal-pantal po siya. Nagkaroon siya ng mga rashes sa katawan. Nag, nagsimula po na mangati ang kanyang katawan sa may balikat, sa mukha, sa ulo, sa kamay.
Hindi raw maipaliwanag ng mga doktor kung ano talaga ang sakit na dumapo kay Noli. Ipinakita natin sa isang dermatologist ang lagay ni Noli. Base sa mga impormasyong nakuha ni Doc, dalawa ang tinitingnang posibleng dumapo kay Noli.
Yung isa po is an, is a type of infection, tinatawag po nating leprosy or Hansen's disease or sa um, sa Tagalog po ay ketong. At aside from this infectious disease or infectious entity na consideration, yung other po na um, sa tingin ko, ang i-consider ko po kung nakita ko po yung pasyente would be a type of lympho, um, cutaneous lymphoma or cancer po siya sa balat. At uh, tinatawag po natin itong mycosis fungoides.
Ayon kay Doc, ang mga sintomas ng ketong ay magsisimula sa mga rashes na makati at katagalan kakapal, mamumula, magkakaroon ng butlig o bukol sa muka at ibang parte ng katawan.
Nakakahawa po siya through the respiratory route and through skin contact, pero hindi naman po agad-agad nakakahawa yung ketong. So, nagagamot naman po yung ketong.
Ang mycosis fungoides naman o cancer sa balat ay nagsisimula rin sa makati at mapulang rashes, kadalasan sa parte ng katawan na hindi naaarawan.
If this would be the cancer entity, yung mycosis fungoides po, medyo nasa advanced stage na po tayo. Kailangan po um, malaman kung kumalat na po yung cancer sa ibang parte ng katawan, hindi lang po sa balat. Depende po kasi yung paggamot ng cancer na to sa stage.
Walang asawa si Noli at limitado na rin ang kilos dahil sa kanyang kondisyon.
Hirap na po talaga siya. Kahit sa paglakad niya, dapat alalayan na siya. Sa pagtrabaho, hindi na po kasi parang bedridden na siya. Hindi na siya halos makakita. Nasa higaan na lang po, walang damit dahil nagas, nagsusugat na po yung, yung balat niya. Ang kalagayan niya po ngayon ay masasabi na po namin talagang malala.
Kaya ang kanyang mga kaanak kumakatok po sa inyong mga puso.
Humihingi po kami
Ng tulong pinansyal para sa bayaw ko. Maliit man o malaking halaga, nakapalan ko po ang mukha ko. Dahil awang-awa po ako sa bayaw ko.
Ako po si Mobile Journalist Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Maaga pa lang, nagtitraining na ang magkaibigang sina Renson Embradura at Mark Casidsid. Si Renson, kapansin-pansing nakasaklay sa pagtakbo dahil wala siyang kanang paa. May hawak din siyang maliit na tali kung saan naman nakahawak ang kaibigan. Si Mark kasi ay visually impaired. Kwento ni Mark, isa siyang premature baby at isinilang na may eye condition. Grade four nang mabulag ang kaliwa niyang mata at two thousand three naman nang mabulag din maging ang sa kanan.
Depressed ako. Tapos, ang therapy ko, inuwi ako sa province, sa Malay Aklan. Nag-aral ako ng drums, yun yung therapy ko, music. And then, nag-aral ako ng massage therapist.
Si Renson naman, iisa na lang talaga ang paa ng ipanganak.
Pinangako ko talaga sa aking sarili nung bata pa po ako. Kasi po nandun po lagi yung pagbubuli, eh, yung nagko sa aking sarili na makikilala din nila itong yung kadati nilang binubuli. Yun.
Pero sinong mag-aakalang tulad ng isang puzzle? Perfect fit sila pagdating sa takbuhan.
Nagkakilala kami ni Renson sa running community na way back two thousand seventeen. Nakikihalubilo na kami sa mga, ano, sa mga runner. Um, kilala na siya bilang one leg, ako kilala na ako bilang blind runner.
Right now po.
Pero hindi pa namin naisip na, noon na mag-buddy run.
Buddy run. Yung,
Sa kabila ng kondisyon, hinusayan nila ang pagtakbo at pareho silang nag-uwi ng gintong medalya noong twenty twenty-three sa One Obstacle Championships sa Belgium bilang parte ng national team. Pero ang kanilang buddy running session nitong taon lang nagsimula sa isang ten kilometer run sa Camp Aguinaldo.
Wala akong guide. So sabi ko, so try na natin ngayon kasi total, ah, ten kilometers, sa loob lang naman siya ng Camp Aguinaldo.
pati matagal na namin plano yun na um,
Matagal na natin plano, so gawin na natin.
Nahirapan man sa simulang mag-buddy run, iba pa rin ang fulfillment nang makuha na nila ang ritmo ng isa't isa.
Very fulfilling dahil overwhelming talaga yung ano na tumatakbo kami, kami na yung pacer ng ibang mga runner.
runner.
Tapos na-amaze sila kasi, um, kaya pala ng isang amputee na i-guide ang isang bulag.
Hmm. Opo.
Hindi pa raw sila nagtatapos dito dahil may isa pa silang goal.
Balak talaga namin ni Renzo na itaas pa yung mga distance na matatakbo namin. Balak namin din na hindi lang mag-road run, kundi mag-trail run.
Mag-trail. Mag-trail run. Kasi mas mahirap po yung trail kaysa sa road po.
Ah, tapos, kung ipa-, ibibigay ng pagkakataon, gusto din namin tumakbo sa labas ng bansa.
Whatever obstacles there are, Renson and Mark are reminders that you are not alone. Mobile journalist Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.
Madalas na puno ng customer ang simpleng restaurant na ito sa Binondo. Kwento ng may-ari na si Chef Moncrief Domino, kare-kare talaga ang specialty nila noong una. Pero habang tumatagal, naisipan niyang isama sa kanilang menu ang ube sinigang. Na-discover daw ni Moncrief na pwede palang substitute ang ube sa gabi sa pagpapalapot ng sinigang noong nagtrabaho siya sa isang hotel noon.
Siyempre, ube, alam naman ng lahat is ginagamit siya sa dessert, no? Sa ube halaya, no? So, naiisip nila agad eh, baka matamis, di ba? Or yung kulay, sabi, ay, ube, parang gano'n, no? Ube naman is uh, neutral lang din naman ang, ano, ang lasa niya. Kalasa halos nasa, kam- nasa kamote family siya, no? So, magkakalasa lang siya ng kamote, gabi, tsaka ng ube.
Simple lang naman daw ang proseso ng paggawa nito. Paghalu-haluin mo lang daw ang sangkap tulad ng sibuyas, bawang, kamatis, broth, okra, sili at kaunting tubig. Tsaka na ilalagay ang ube na tinunaw sa tubig at intayin itong maluto. At ito nga, ready to taste na!
Mm. Masarap nga siya. At hindi ganun kalasa yung ube, pero alam mong iba yung ginamit. Tsaka, tama lang din yung asim. Tsaka, fresh pa yung gulay, no? Kaya, sulit siya.
Hindi rin naman daw madali para kay Moncrief ang ilabas ang ganitong klaseng putahe dahil kailangan pa rin daw niyang alamin kung tatangkilikin ba ito ng masa.
Pero syempre, yun nga, kailangan natin muna pag-aralan mabuti kung magmamatch ba to sa system na ginagawa natin sa ngayon, sa araw-araw, no? Kailangan kung makakaya ba pagka dumami yung tao, kaya bang mag-back up, gumawa ng sauce, gumawa ng ganito, ganyan, no? So marami kang dapat i-consider, marami kang dapat pag-aralan.
At ngayon, nakuha naman daw nito ang panlasang Pinoy.
Ano, actually masarap siya kasi hindi ko in-expect na yung ganong flavor yung magmi-mix. Pero masarap siya, nakakabusog.
Ano mang kasanayan ang meron ka, sana tulad ng kwento ni Moncrief, gamitin mo ang iyong cooking skills hindi lang para sa sarili, kundi para sa kasiyahan ng nakararami. Mobile Journal, Amy Atienza po, hatid ang mukha ng balita.